Sa video na ito, dadalhin ko kayo sa isang nakakakilabot na kwento ng isang research assistant na nagtrabaho sa isang misteryosong facility sa gitna ng kagubatan. Dito, makikilala niya ang isang kaluluwang nag-aangkin na siya ang tagapagbantay ng kagubatan. Ngunit hindi lahat ng nakikita ay dapat paniwalaan. Habang sinusundan niya ang mga lihim ng isang lumang journal, matutuklasan niya ang isang kwintas na may kapangyarihang hindi niya lubos na nauunawaan. Ano nga ba ang tunay na layunin ng kaluluwang ito at paano nito binago ang buhay ng ating bida? Ako si Dax. Nung college ako, nagtrabaho ako sa isang research facility na nasa gitna ng kagubatan. Nag-aaral ako noon ng medisina. Isa ako sa mga assistant ng mga scientist na nagre-research ng mga halamang gamot na matatagpuan sa kagubatan na yon. Bawal ko sabihin yung pangalan ng facility, pero masasabi kong isa yon sa mga pinakamasayang trabaho na naranasan ko. Noong una, masaya ako sa trabaho ko. Maganda yung sahod, magaan lang yung trabaho at mababait yung mga kasamahan ko. Pero habang tumatagal, unti-unti kong naramdaman yung kalungkutan at pag-iisa. Parang nawawala na yung excitement kasi wala akong makausap. Kasi walang signal sa lugar na yon, pati internet wala. Hindi ko makausap yung pamilya at mga kaibigan ko. Kaya ang ginagawa ko na lang, nagbabasa ng mga libro sa library ng facility. Isang beses may nakita akong lumang journal na nakatago sa likod ng mga libro. Parang may kakaibang dating ito, alam mo yung parang may tinatago itong sikreto. May nakasulat na pangalan sa cover: Dr. Manuel L. Hernandez. Nung tanungin ko yung mga kasamahan ko kung sino si Dr. Hernandez, sinabi nila na isa siya sa mga naunang researchers sa facility. Pero isang araw daw ay bigla na lang itong nawala. Walang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Binasa ko yung journal ni Dr. Hernandez. Ang daming nakasulat doon tungkol sa mga research niya, mga personal na bagay, at mga kwento tungkol sa isang tagapagbantay ng kagubatan. Ayon sa journal, yung tagapagbantay raw ay isang kaluluwa na siyang nagbabantay sa buong kagubatan. Siya raw ang dahilan kung bakit nananatiling maayos ang balanse ng kalikasan sa lugar na yon. May nakadrawing na mapa sa journal. Nakalagay doon kung saan matatagpuan yung tagapagbantay. Naging interesado ako. Kaya sinundan ko yung mapa. Habang naglalakad ako sa kagubatan, ramdam ko yung kakaibang lamig ng hangin. Parang may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim ng mga puno. Nakalagay doon na may isang altar sa gitna ng kagubatan.
Doon ko raw matatagpuan yung tagapagbantay. Nung makita ko yung altar, tumayo ako sa harapan nun at sinabi ko na gusto kong makausap yung tagapagbantay. Biglang lumamig yung paligid. Tapos may nakita akong kaluluwa na naglalakad papunta sa akin. Nagtaka ako kasi hindi ko inaasahan na ganun lang pala kasimple ang lahat. Magpapakita agad yung tagapagbantay kapag tinawag mo siya. Pero hindi ko na lang pinansin yung pag-aalinlangan ko. Kinausap ko yung kaluluwa at tinanong ko kung ano ang maitutulong ko sa kanya. Natuwa yung kaluluwa. Sabi niya may nawawala raw siyang kwintas. Napulot daw ito ng isang tao at dinala sa bahay nito. Kailangan daw niya yung kwintas na yon dahil yun ang nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan para mapanatili ang balanse ng kagubatan. Sinabi niya sa akin kung saan ko matatagpuan yung kwintas. Nagpaalam ako sa facility na uuwi muna ako sa amin. Nung gabing yon, pumasok ako sa bahay na tinuro ng kaluluwa. Nasa gitna yon ng kagubatan. Malaki yung bahay pero mukhang matagal na siyang hindi natitirhan. Habang hinahanap ko yung kwintas, may naririnig akong mga bulong. Hindi ko maintindihan yung sinasabi nila. Natatakot na ako, gabi na kasi at gusto ko nang makaalis sa bahay na yon. Pero tiniis ko yung takot ko. Nung papalabas na ako, nakita ko yung kwintas. May anino na naglalakad papunta sa akin. Nung makita ko kung sino yon, ako. Ako yung nakita kong naglalakad papunta sa akin. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, pero naisip ko na baka yung kwintas ang dahilan kung bakit nangyayari sa akin yon. Kaya kinuha ko yung kwintas at tumakbo palabas ng bahay. Nung makalabas ako, wala na yung anino. Tumakbo ako pabalik sa altar. Pagdating ko doon, hinihingal ako. Sabi ko sa kaluluwa, nakuha ko na yung kwintas niya. Pero bago ko pa man maibigay sa kanya, may narinig akong boses sa likod ko. Sabi niya, "Wag mo ibigay sa kanya." Lumingon ako, may isa pang kaluluwa na naglalakad papunta sa akin. Sabi niya, siya raw yung tagapagbantay ng kagubatan. At yung kaluluwa na kausap ko ay isa sa mga kaluluwa na pinatahimik niya sa altar na yon. Naguluhan ako. Sino ba talaga ang totoo? Parang pareho silang may kwento na mahirap paniwalaan. Niloloko lang daw ako ng kaluluwa at kung ibibigay ko sa kanya yung kwintas ay mas lalo lang itong magiging makapangyarihan. Natahimik ako. Hindi ko alam kung sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo.
Pero naalala ko yung pag-aalinlangan ko nung una kong makita yung kaluluwa. Parang napakadali niyang tawagin, kaya tumakbo ako palayo at hindi ko sa kanya binigay yung kwintas. Pero bago pa man ako makalayo, biglang nagdilim yung paligid. Parang may malamig na kamay na humawak sa akin. Nung magising ako, nasa gitna ako ng kagubatan. Walang tao, walang ilaw, at naririnig ko pa rin yung mga bulong. Parang wala na talagang pag-asa. Wala na yung kwintas at naririnig ko yung mga bulong na narinig ko sa bahay. Hanggang ngayon naririnig ko pa rin yung mga bulong na yon. Hindi sila nawawala. Sinasabi sa akin ng mga doktor na may sakit ako sa utak. Pero alam kong hindi yun totoo. Nung makita ko uli yung journal ni Dr. Hernandez, doon ko lang nalaman na niloko ako ng kaluluwa. Isa pala sa mga kalokohan niya ay ang magpakilala bilang tagapagbantay ng kagubatan. At kapag naniwala sa kanya ang tao, ay hihingan niya ito ng kwintas. Ginagamit niya yung kwintas para makakuha ng mas maraming kapangyarihan at patuloy na linlangin ang iba. Marami na pala siyang nabiktima at isa na ako doon. Sa kwentong ito, natutunan natin na hindi lahat ng nakikita ay dapat paniwalaan. Minsan ang mga nagpapanggap na tagapagligtas ay sila palang tunay na panganib. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makasama kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga kaluluwang nagkukubli sa dilim.